For today's craving ay kakain tayo ng lunchtime. Kumain na ba kayo lahat ng tanghalian ngayon? So nakita niyo naman ang ulam ko, napakasarap, sariwang isda. At gagawa tayo ng juice na ganito. Nakatikim na ba kayo ng ganitong juice? Mmm, ito ay nakita ko lang sa ibang video kaya ginaya ko at tinry ko kung legit na masarap. So, kailangan natin ng isang pipino, isang juice in can na ang, ang gamit ko ay calamansi flavor, at meron din akong isang Yakult. So, ginayat ko yung pipino, hindi ko na siya binalatan para kasama din yung balat kasi masustansya din yung balat ng pipino. Sayang naman itong blender kung hindi gagamitin. Grabe, ang kapal na ng alikabok niya kasi isang taon ko na yatang hindi ginagamit itong blender na to. At tinry ko nga at ayan, gumagana pa pala siya. Very good naman at matibay itong blender na ito. Kahit iniwan mo ng isang taon ay hindi niya iiwan. So ayan na nga, gawa na ang ating juice. Di ko alam kung anong tawag dyan. Basta cucumber with calamansi juice. Ayan. Sinasalin ko na sa baso. Siyempre, para mas masarap ay kailangan lagyan nyo ng yelo para napaka-refreshing and napaka-healthy ng juice na ito. Ayan, tingnan nyo naman. Mmm, nakakatakam inumin yung juice. Para siyang nakashake. Hindi ko na siya nilagyan ng water. Kaya siya ay pure na pipino At ayan na nga, ang model ng cucumber juice. Wow! Pahingi naman sila niyan. Lagi kang nang iinggit. Napakasarap and napaka-healthy niyan. Alam niyo ba, good na good yan sa katawan, yung cucumber juice, kasi yan ay nagiging water din sa katawan. At eto na nga ang ulam ko ngayong pananghalian. Nagpaksiw ako ng sapsap na isda at napakasarap niyan. Hinuli ko pa yan kaninang umaga. Mm, hinuli ko pala sa rep yan. At syempre hindi mawawala ang rice na ubod ng mahal ngayon. Kahit mahal, kailangan pa din kumain ng rice. Ayan na nga, so gumawa ko ng kaunting sausawan ng isda at dinurog ko na nga yung uh, kamatis dun sa may kaunting fish sauce o patis. At na nga dinagyan ko ng sili para mas medyo may anghang o medyo spicy yung sausawan. And nakita ko din tong idea na to sa ibang video, ginaya ko lang. Mm, di ba? May natutunan ako sa mga video ninyo sa pagluluto kasi pinapanood ko yun. O, ayan, tara, kain na tayo guys. And wag niyo nang pansinin yung mga background ko sa likod. Ganyan talaga yung background ko, medyo makalat. Thank you for watching and follow for more videos.